Nakita nyo yan? Nakakatakot, no? Courtesy of GMA yan, ha? Naningil lang ng pautang, pinatay, tapos nilagay sa kahon. Kakaiba na talaga ang panahon ngayon, no? Lalo na kung pera ang pinag-uusapan, ang daming nagiging masamang tao, di ba? Ngayon, meron naman tayong pwedeng mga gawin eh. Para ma-prevent na lang yan. Unang-una, kung may mangungutang sa inyo, siguraduhin nyo lang na hindi nyo papapasukin sa bahay ninyo na kayo lang mag-isa sa loob ng bahay. Lalo na minsan hahanapin lang kayo niyan eh, tapos bago hihirit yan na pautang eh. Siguraduhin nyo na maraming tao, kaya doon na lang kayo sa mataong lugar mag-meet o kaya meron kayong somewhere na pwede kayong mag-meet na eh, secured ka naman at marami kang kasama sa bahay. Kasi siguradong hihirit at hihirit yan kahit hindi niya pa sinasabi sa gate kung anong pakay niya. Pangalawa, kung yan ay mangungutang at eh, wala ka naman talagang ganung kalaking pera na gusto niyang utangin, eh, pautangin niyo na lang kahit papano. Yung kaya niyo lang, di ba? At least kahit papano, eh, nakapag-abot ka. Makakatulong na rin sa kanya yan para hindi siya mapraning kung sakasakaling malaki ang problema niya o kaya malay niyo nakaganyan pa, di ba? Tapos siguraduhin nyo, kapag ka inabot nyo yung pera, may witness, maraming tao. Siguraduhin nyo na hindi kayo mailalagay sa alanganin dahil may mga security kayo. Okay? Yun nga lang, pag nagpautang ka, siguraduhin ko sa inyo, laging kakabog-kabog yung dibdib mo kasi yung pera mo hindi pa binabayaran. Ngayon kung maniningil ka, huwag mong singilin personally. Huwag kang pupunta sa <laughs> bahay nila. Oh my God. Pwede mo naman i-message na lang, di ba? Ngayon kapag malaki talaga yung perang nautang sa inyo, eh pwede naman may barangay naman tayo. Magpa-assist tayo sa barangay. Huwag ka man <laughs> Yan oh, tignan mo oh. Siningil niya kasi personally eh. Yan, kinahinatnan niya, pinatay siya, di ba? At pag naniningil ka, wag na wag kang matapang. Iba na talaga ang panahon ngayon. Sila na ang nangungutang, sila na ang may utang, eh sila pa talaga yung grabe ang tapang. Kaya wag ka nang sasabay ng tapang. Dapat medyo humble ka. Pagka sinabing wala pa eh, umalis ka na. Huwag mo na intindihin. <clears throat> Kaya nga sabi ko sa inyo, may barangay naman, di ba? Pangalawa, kapag ka pumunta tapos gustong mangutang sa'yo, bigyan mo na lang, abutan mo na lang kahit papano. Yung one time, big time, di ba? Para at least kahit papano, may dagdag ka na sa kaluluwa mo, eh, wala ka pang intindihin, na sisingilin mo. Tapos, hindi pa sasakit yung ulo mong kakaisip yung pera mo kung kailan mababayaran. Siguraduhin mo lang na safe ka rin, ha? Siguraduhin mo na maraming taong nakakakita sa inyo. Yan pare, ha? O kaya mare, ayan, binigyan na kita, ha? Tulong ko na lang sa iyo yan. Huwag ka nang mangutang. Sige, hindi, wala ka nang obligasyon. At least, kahit papano, hindi ka niya pwedeng gawan ng kwento. Hindi ka niya pwedeng gawan ng masama kasi syempre naman kung may konsensya pa yan, no? Pero madalas minsan, no, May mga ibang sitwasyon na binigyan mo na, tinulungan mo na, ninakawan ka pa, no? Tapos pinagtangkaan ka pa rin patayin, tapos inakyat bahay ka rin, di ba? May pagkakataon na ganun, lalo na kapag ka nakaganon. Kaya, naku, delikado talaga ngayon ng mundo. Pero at least kahit papano, na-prevent mo na yung sarili mo na isipin yung inutang sa'yo kung paano mo sisingilin at wala ka nang kakabog-kabog sa dibdib mo kung paano mo sisingilin yung utang na yon, kung anong paraan ang gagamitin mo. Well, di ba? Safe ka pa rin kahit papaano na-prevent mo pa rin. Dapat talaga nag-iingat tayo ngayon. Lahat dapat pinadadaan natin sa barangay. Huwag kang pupunta ng personal. Tapos, wag na wag na wag kang magpapapasok ng bahay mo na nag-iisa ka lang. At, ano ba, ang mga alanganing oras. Kailangan, pagpapapasok ka ng bahay, sabihin nyo, wala kayo. Gano'n, magpapapasok ka lang ng bahay mo kapag ka marami kang kasama, araw, at as much as possible, huwag mong papasukin sa loob. Magkaroon ka na lang yung parang ano, yung parang receiving room or veranda or something. Sa hardin, pwede naman, lalo na pag yung mga tao eh, alam mo naman hindi mo masyadong kilala. Or kung kilala mo man, wag mo na rin papasukin sa loob ng kwarto mo. Kasi yung mga yan, papasok yan sa loob ng bahay mo, pero iba na ang tinitignan yan. Pag hindi mo pinautang yan, may ibang planong gagawin yan, di ba? Kaya mabuti na rin na nag-iingat tayo. Okay, maraming maraming salamat at sana ma-prevent natin yan. Nakakatakot talaga yan, lalo na kapag ka ikaw ay nakakaluwang-luwang na tao. Ang tingin kasi talaga nila sa iyo, eh parang ano, obligasyon mo na pautangin mo sila at obligasyon mo na tulungan mo sila kasi sila yung hindi nakakaluwang-luwang at ikaw eh medyo meron. Ganun talaga ngayon ang panahon. Okay, maraming salamat.